Yun. Ang ganda ng araw. Ano yan? Tawag dyan, boy. Sunset. Sunset kasi palubog eh. Sunset. Okay, alright.
Sunlight.
So yun mga kaibigan. Magandang hapon sa inyong lahat. At shout out sa mga subscriber namin na walang sawang sumusuporta. Kasama ko ngayon si Poging Buboy. Tsaka si Paring Moy Moy. Ayan. Medyo naglatag kami ngayon ng lambat. Yung tawag dito sa amin ay pabatas.
Paubat.
Bali, pag natuyo tong ano na to, tubig, hanggang doon, mababatasan yung lambat, yung mga isda na mga banak.
Blue tide.
Didikit na sila.
Didikit na sila.
Ayan. Kasya ba tayo dyan?
Asya.
Ay, hindi tayo kasya dyan.
Tabok ko mo mo simo simulugon
Ayan ang bangka namin. Masyado maliit. Oh.
Kada mo simulugon ka dulok.
Hindi ko alam kung kakasya kami rito.
Do, may huli na kami. Apat. Oh. Yan ang maging ulam ng magiging asawa ko.
<laughs>
Shout out sa magiging asawa niya.
Sana all.
Sana. <laughs>
<laughs>
Shout out sa kaibigan ko dyan sa Pungko.
Sana all.
Kay Jennifer niya. Shout out sa'yo. Sana yung maging asawa mo.
Sana all. Oy, Jenny Biranya, shout out daw, sabi ni Poging Boboy.
Sana maging <laughs> sana maging gayo daw.
Ayan. Sana all daw.
Sana all. Ay, sana yan.
Yung bangka namin, ayan oh.
Sagwa na lang.
Ganito na lang. <laughs> Lulubog na. Tatlo kami sa napakalit na bangka. Ayan oh. Oh. Meron pa.
Masyadong mapa, masyadong mabigat.
Lulubog na. Tingnan nyo. <laughs> Oh. <laughs>
Puto na, oh, gayunan palubog na adlaw.
Sunsilk ko. Ang Sunsilk ko.
Ang sunsilk.
Sunset.
Sunsilk ko.
Sunsilk yan, sunsilk.
Sunsilk.
Mga kaibigan.
Yan, ang araw. Sunsilk.
Sunsilk. Sunsilk.
Dagat ng sunset.
Sunset.
Sunsilk. <laughs> Ano pa man ini?
Hararo mo pa. Yan, nasa sinong pa ng kahuyan yung tubig.
Nagtaya kami irog kayo, katunganan ng tubig kasi.
Yan, sige nga, nagtaya kami kay Tinumoy-moy, puro nagantawan niyo.
Mamaya pag medyo mababaw na yan, baka dumikit na. Sana marami tayong mahuli ngayon.
Sana walang malas tayong kakasama.
Meron, meron tayong kasamang may balat. Ito, <laughs> balat sa puwit. <laughs> Kaya hindi, kaya hindi nagkakaroon ng syuta.
Yes, daw.
Balat ako pa ang bye-bye.
Hindi, joke lang yan. Ganyan lang yan.
Trophy lang.
Oo.
Perfect na.
<laughs> Agoy.
Mura, moy.
Agoy.
Takas moy.
Ayan yung lambat namin. Ayan o. Ayan.
Ano? Ali utang ati.
Haliw na, ati. Kalintayan lang.
Dahil sa bato.
Ito ba to?
Oh. Uy. Grabing ati. Ay. Oh.
Grabe na ano ha. Lapdok.
Usag-usag doon pay.
Lapdok.
Grabing ati oh. Napdo kong pa.
Mm-hmm.
Sunsilk talaga kita kani. Dahil sa bato ko bato. Siwaya. Siwaya. Hindi lang man sa ko.
Daming dahon. Da, madapa ka na ano, nikot.
Do, raran. Oh, yan.
O, ayan. Wow. Meron na. Nagparamdam na. Mal malalim pa ang tubig. Nagparamdam na. Alright.
Okay ka na. Paramdam na, Sunsilk.
Nagparamdam na. Okay.
Alright.
Alright.
Buhay manglalaot. Ganito lang ang buhay.
Yan.
Simpleng
Suya pa, suya.
simple lang tayo. Simple, simple.
Sus!
Udo. <laughs>
Dai, saurig.
Ay, tao.
Tao. Saurig.
Tao.
<laughs> Kaya mo yan, mababaw na oh. Maalis lang yung mga dahon. Kasi dadapa yung lambat. Pag dumapa yan, di dadaan sa ibabaw yung mga isda.
Silo. Tara. Ayun, ayun. Ayun, ayun.
Ang flashlight, ang flashlight ba ano?
Ayun, ayun.
<laughs> Oh, malunod tayo.
Tapay ka to.
Huwag kayong, huwag kang magbibiruin. <laughs>
Oo ba?
Grind, tusok-tusok. Tusok-tusok yan. <laughs>
Musa kayo no? Nano ni bukod pa to?
Sino ba naman may-ari nitong bangka na ito, dito pa nilagay? Ay, nakadikit na yung lambat natin, oh. Mapupunit. Talaga naman, di man lang tinansya yung kanyang ano, angkla.
<laughs> Dapat ng pangki.
Yan mga kaibigan, yung bakawan na yan. Yan. Diyan sumisilong yung mga isda. Kagaya nung napuruhan namin nung nakarang ano, araw na yung upload ko na yan. Talagang magka thirty kilos yung boy kung hindi nyo binawasan, no? twenty-three kilos yung naitinda ko eh. Diyan lang yun sa silong ng bakawan. Ganito rin ang latag namin nun. Ganito rin mga kaibigan.
Oh, aliputo mo lang, di magtao.
Ganyan din. Ganyan lang din kababaw. Pero sa ganyan kalalim pa, talagang dumikit na sila yung mga isda. Ngayon, ito pa lang, isa pa lang nagpaparamdam. Ayan pa lang.
Apat na yan. Ay, lima.
Apat na ba yan?
Yan o.
Sana makarami tayo.
Ayan o.
Ayun, ayun pala. Sana pag bumabaw eh, dumami pa. Uh, ano, malinisan. At pag mamaya pag umano na yung isda, malinis yung lambat.
Walang isda, walang isda.
Walang nagpaparamdam. Tumbukan ta na, boy.
Diyan na, pagdulong-dulong.
Hmm.
Bilyari ay tubo. Darang babo.
Dumidilim na. Ayan na.
Ako po sa
Paano na yung araw? Lumubog na.
Lumubog na si ang haring araw.
Lumubog na.
Hindi ako nakasira. <laughs> Nagsira. Ikaw rin.
Parang walang isda. Ngayon lang yata tayo maano ah. Sino kaya sa atin ang hindi magandang kondisyon ngayon?
Sira ka mo yung pag dalamaga. Nagta tayo ng kikiro.
Mukhang mahina ngayon mga kaibigan. Ito.
Lakas oh, dami nga.
Balak namin din na to papabatasan. Kakam kakalbugin na lang namin tubig doon. Tutumbukan, tawag dito sa amin sa Bicol, para pag kung may isda, dumapo na agad sila para matanggal na namin tong lambat.
Dami dumi.
Kasi ang daming dahon. Tsaka parang kunti ang isda. Di kagaya nung unang pagtira nila dito na ganito palang kalalim, dami na. Ayan, lilinisan muna. Tatanggalan ng dahon tsaka tutumbukan namin doon para matanggal na rin tong lambat. Hindi na, para, para hindi na kami gabihin.
Lang isda. Kasi naghihintay yung asawa ni Puging Buboy sa tabi.
Hmm. May naghihintay daw kay Puging Buboy doon sa tabi. Hindi namin alam kung ano.
Sawa. Sawa ko yun. Sawa sa palaginip.
<laughs> Woo! Sana all. Sana all.
May isang tao akong hinihintay. Yun lang gusto.
Madilim na.
Isang tao, sino kaya yun?
Dumidilim na ang araw. Gaganda ng bakawan, no? Oh. Buhay na buhay. Oh. Kaya pala dumadapo yung mga isda dyan.
Salo baby.
May umaano sa lambat. May gumagalaw sa lambat, oh. Tingnan natin kung ano. Tingnan natin kung anong ano.
No. Dami na.
Tingnan natin yung lambat. May gumagalaw dito. Gumagalaw sa lambat. Ano kaya ito? Ay, balo. Balo ito. Oh, dako na na balo ini. Hmm. Isdang balo. Yan. Isdang balo. Hindi naman makakawala yan dyan.
Ano yan?
Balo.
Anong balo?
Dako na balo. Ano? Isdang balo.
Ini pabatas ang tuyo kay ni tinumbukan. Ito na, tumbukan ito tuyo, pinabatasan.
Yan.
Ay, ito yung isdang pogi. Kasi ang haba ng ilong.
<laughs>
Yan ang isdang pogi. Kagaya ko, ang, ang baba ng ilong. <laughs>
Ayan, kakalbugan na lang nila. Magpapaiwan lang ako dito sa gilid.
Talbugan mo din, ito tatalbugan.
Ayan.
Papawatakan mo. Buka ko tao.
Nahamag man ha. Sige. Dito lang ako sa gilid ng lambat. Ilang huli namin mga kaibigan, oh. <laughs> Ilang piraso. Kaya tinanggal na namin lambat.
Balat ka.
Wala, may balat to muy muy.
Ay moy.
Yun lang ang huli namin. Kaya tinanggal na namin ng maaga pa yung lambat.
Ano ko?
At dapuan lang ng maraming dahon.
Ihawon to.
Kunti, ayan, makakaihaw din.
Ihawon ko, ihawon, ihawon ko, ihawon.
Makakaihaw din <laughs> si Puging Buboy. Yon. Shout out kay Francis Coloya
Wala na, ihaw ta, ihaw.
from Jeddah. Taga Santa Magdalena daw siya. Pero nasa Jeddah siya ngayon. Yon, Francis, shout out sa'yo. Shout out kay Jason Hamisula ng Barangay Pamurayan, Sorsogon. Shout out din kay Archie Apabli Nunsol from Paris. Shout out din sa Family Laban dyan sa Sitio Lubas from Kelly Banabal. So yun mga kaibigan, shout out sa inyong lahat at hanggang dito lang itong video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta. At sa mga O F W na laging nanonood ng aking mga video, shout out sa inyong lahat dyan at ingat kayo palagi. God bless you all. Bye-bye.